Ginagawa mo na.
Inayos ko.
Hmm. Bakit mo inaayos?
Labahan bukas.
Lalaba na?
Bukas.
Ano isusuot mo ngayon?
Yung ano. Yung violet.
Yung isa? Sige. Tanggalin mo na. Malaban na bukas. Ayusin mo. Alin ang magpipade? Ano ba to?
Hmm?
Hindi ito tela?
May bababad ko na lang ito.
Hmm.
Itong ano.
Wag!
Hindi itong ito.
Oh. Hindi, hindi na kailangan ibabad dyan. Ayan, isasabunin lang ng powder. Sabunin lang, mawawala na yung mga puti yan. Yan guys, alagang-alaga niya guys yung kanyang sapatos. Yan, di ba? Ayusin mo. Ayan guys, yung aking bunso. Nahanda niya na yung kanyang sapatos. Ayan. Kasi bago po yung sapatos na yan. Mahal na mahal niya kasi regalo sa kanya ng ate niya. Ingatan mong maigi yan, ha? Mahal po kasi ang bili niya.
Alisin mo baka makuha.
Yan. Itabi mo yung medyas. Ay, medyas. <laughs> Tingnan niyo guys. Ingat na ingat din naman sa kanyang binigay ng kanyang ate. Kasi bili niya niya dito. one thousand po ang bili niya. Kaya ingat na ingat siya. O anak, ayusin na ito. Saan mo na ilalagay? Yan guys. Ayan, ang kanyang sapatos. Ito po yung pinamasko niya. Yung isa, yung blue, regalo man sa kanya ng kanyang ating panganay. Ayan. Ayan po ang kanyang sapatos na bago. Uso po kasi daw ito ngayon. Kaya medyo, di ba, pagka-uso mahal talaga. Ayan. Itinabi niya guys yung kanyang, ayan. Ayan, ayan kanyang, sino nagbigay niya na sa iyo?
Si Grace.
Si Ate Grace. Ito, si Ate Dani.
At Dani.
Dalawa kasi ang ate niya. <laughs> Ayan guys. Oh, di ba? So, ayusin na. At ito, bukas ko lalaban. Ilalagay ko din it baka ano yun ng aso. Ayan guys. Inilagay ko muna dyan. Baka kainin ni Bobo. Alam mo naman si Bobo, napakasalaw.
Ayun si Bobo.
Oh.
Tutulog na naman.
Nano yung sugat mo nagsa paa?
Nadali dyan. Pagkagising agad.
Saan?
Diyan, dyan oh.
Ito?
Mm-mm.
Ay.
Ginising ako ni Lola biglaan.
Ayan guys, oh, nasugat pala yung paa.
Wala ka daw dyan eh.
Hindi yan aso, ha?
Hindi.
Puta, mga patay ng aso dito.
Ayan guys, oh.
Dalawa yan dito. Napaganto ako.
Dito, dito. Kaya nga nilagari ko na ito eh.
Ginanto ko yan eh. Okay.
Ah. Ay, hinugot mo pala naman doon.
Mm-mm.
Nasaan si Bobo?
Ayos yan. Sa amin. Sa amin pala.
Mm.
Sa amin.
Si hi ka naman, baby. Good evening po. Ayan po ang aking nakapidyo yan.
Good evening po. Hindi naman nakabidyo. Nakabidyo.
Ayan. Wala po siyang pasok. Pang umaga na naman po siya, guys. Nasaan si Bobo? Hello, Bobo. Ba't nandiyan ka sa baba? Doon ka sa kama, doon. Doon ka sa kama. Bobo, doon ka sa taas. Bakit nandiyan ka? Malamig. Dito ka, baby. Dito, baby. Dito. Dito, baby, sa mama. Dali. Akyat, akyat. Ayan. Oh, very good. Oh, higa na, higa na. Higa na. Lay down. Lay down. Yan, very good. <laughs> Tingnan nyo guys yung aking si Bobo. Yan. Nainggit man si Chuba. Hanggang dyan ka lang, Chuba. Dito lang si baby. Mm. Magkumot ka, bunso. Kumot. Magkumot ka na, baby ko. Wow! Bago yung kumot na ni Ate Dani. Higa na, bunso. Higa na, higa na. Higa na. Higa na. Higa na. Ayan guys, ang aking si Bobo. Napaka-school po niyan. Ayan, nakaunan pa yan. Mag-unan ka, bunso. Mag-unan. Unan. Ayan. <laughs> Ayan guys. Napakabait niyang aso niyan. Sleep na, oh. Tulog na po. <laughs> Ay, gising pa pala. <laughs> Sleep na, sleep na. Oh, close your eyes. Close your eyes na, baby. Close your eyes. Dali na, baby. Close your eyes na. Ayan, tulog na po siya, guys. <laughs> Pwede ka pala naka-artista. Ako ang direktor, gagawa ng pelikula. <laughs> Bobo! Bo? Bobo! Uy, tulog na naman. Ang aking si Bobo. Ayan, may, may kasama po siyang teddy bear. Ayan. <laughs> Yung stop toys ni Ate Grace. <laughs> Ayan. Bago yung kumot mo, ang ganda ng kulay, bibi, ah. Ayan. Ayan. Bago po yung kumot na yan. Kabibili lang kanina ng kanyang Ate Dani. <laughs> Ito po ay natutulog katabi ng kanyang ate Dani. Yan, katabi niya po yan. Mamaya nandyan na rin si Pachot. Diyan na rin tatabi. Yan, puro aso na din eh. Pachot! Where are you? Pat! Pat! Nasa si Pat? Ha?
Kampo mainit ako.
Wala. Bakit ba sakit ulo mo?
Hindi, mainit lang siya.
Mm. Uminom ka na agad ng ano.
Yung paracetamol.
Mainit palang ulo mo. <laughs> Ay, este. Ang tanong kung masakit ang ulo mo. Ayan guys, tinitingnan ni Danica kung masakit daw. Ah, kung mainit daw siya. Nasaan na ang gamutan? Gamutan dito.
Ano i-order dito?
Oo.
Ano kayo order? Oo.
Nasaan ang gamutan natin? Ay, ito. Ayan guys, kasi lagi po ako may nakandang gamot para just in case na mayroong mga lagnatin, may gamot. Ayan. Ayan guys, sandali lang. Yan guys, si Chuba. <laughs> Dance, dance, Chuba, dali. Dance, dance. Up, up, up. Up. Nasaan si Bobo? Ay, Pachot. Pat, halika. Doon ka na kay Ate Dani. Doon na, doon na, doon na. Hindi, dito. Doon ka kay Ate Dani. Si Bobo. Ba't bumangon ka na naman, Bo? Kala ko tulog ka na kanina. O, ikaw naman, doon ka na. Dito. Punta na dyan. Huwag ka dyan sa ilalim. Diyan ka na?
Ah, Mama, okay lang yan, ma. At wala na talaga akong hihigaan.
<laughs>
Pag sila na nagsama.
Diyan ka sa taas. Akyat. Pat, akyat.
Ayoko.
Akyat na, Pat. <laughs> Atay ka.
Liit-liit nung kama, may di baga kung malaki yung kama.
<laughs> Wala ka na matutulugan. Yan, dyan lang kayo ang dalawa. Diyan kayo sa tabi ni ate. Lagi mo naman talagang katabi yan. Tapos pag wala ka, panggabi ka, ayan ay natutulog dyan yung tatlo. Ay, dalawang aso. Ayan. Mm. Nasaan yung isa? Bumaba? O, dyan na kayo.
Ganyan naman siya.
Oo. <laughs> Ayan guys. Ang katabi niya lagi yung aso. Yung tatlong, dalawang aso. Ito, dito lang. Di ko na po inaalis doon. Di ko na tinatabi. Ang likot niya.
Mama, Sabi Lola mo dito.
Ayan guys. Hindi, diyan ka na lang, baby. Doon ka um- umupo sa upuan, oh. Ayan, ang ganda naman higaan mo eh. Sige na, doon na ikaw. Mamaya, at magsasara lang ako ng ano. Sasara lang akong tindahan. Hindi lang guys. Tingnan ko lang kung saan. Hoy, teke, tayo pang pumasok. Ay, matulog.
Hmm,
Hoy, matulog na. May pasok pa. Ayan guys. Sinara ko na yung tindahan ko. Kasi may pasok po guys. Kailangan natin maagang matulog. Kasi madaling araw na ang gising. Ayan guys.
Ay, pasok si Tom.
Ah,
Mag-aano ko.
oo. Ayan guys. Ayan. Ayan, di mapakali. <laughs> Chuba, chuba. Chubs! Hello! <laughs> Ayan guys. Gusto gusto niya alpasan ko siya. Ayan, likot naman guys. Kaya hindi ko yan mapaalpasan. Kasi yung dalawa nga, palipat-lipat na doon sa higaan namin. Tapos ta- magiging tatlo pa. <laughs> Diyan lang po yung natutulog sa sopa. Ayan. Nagmamakaawa na. Ayan guys. Ayan. Salamat po guys. Thank you for watching. Thank you po. God bless. Love you all.